So CRF guys, ito yung example ng dry clutch. Dry clutch po ito guys. So crf150. So ito po yung example ng dry clutch. Yan po guys, dry na dry. Ang problema nito, kahit i-release mo na yung clutch mo, hindi pa rin natakbo. Patak ang kalamansi, atakbo siguro niya ay. Oh, sige. Oh, dry clutch guys. So ito yan guys, oh. Sunog ang friction plate. Sunog ang friction plate.
Sa may katong
So kahit anong revolution mo dito, hindi yan tatakbo ang motor mo. Kasi dry clutch. Sunog ang friction plate. Oh.
Ang mga maestra dito ah.
Yun oh, sunog.
Di naman sila mo pick up, di naman sila mga
Sunog na sunog talaga guys.
Mga Amerikano nga mga turista dito. Ang ila na po magkinapol ka ng mga maestra na
Dry clutch. Ayun. Yun, ito ang nagrabihan yung isa guys. Yung clutch niya.
Ako ang manghod niya na
Grabe na talaga. Buti okay pa yung pressure plate.
Kuan lagi daw, magpakamuslim daw sila.